Ah, magandang umaga po, lalo-lalo na po sa Radyo Natin Guimba. Ah, ako po si Engineer Ricardo Galapon po, ah, naninirahan po sa Barangay San Roque, Guimba, Nueva Ecija. Ah, napag ah, kunan po ako ni Kuya Diego na interviewin tungkol po sa mga programa na ilalapit nila sa atin. Ito po yung ah, siphoning of septic tank. Alam niyo po, ang siphoning of septic tank, uh, didiretsahin ko na po kayo. Yun po ang pagsisipsip ng ating poso negro. Yan po ibang term na ginagamit nila. In English lang po nila yung siphoning ng septic tank. Pero ang septic tank po natin, karamihan po dyan ay gawa po ng mga foreman, mga karpentero, mga engineer, mga design po yan. Pero iisa po yung mga design yon. Meron dyan isang kwarto na digestive chamber. Yung isang kwarto po, yun ang sinasabi nilang leaching chamber. Sa digestive chamber po, sila sumisipsip ng ating waste na papunta sa mga truck nila. Para pagkapuno na yung mga kubeta natin, yung septic tank natin, sila po ang sumisipsip niyan. Pero po, uh, nagpapa, may programa po sila na ikakabit po ata sa Nawasa o sa Pamana, Pamana, yun sa ating mga waterworks, yung paniningil nila para sa dito sa sinasabi nilang uh, uh, kuwan yung mga pagsisipsip ng poso negro natin. Alam nyo, sa akin, kung ito ay naka, uh, nakakatulong sa nakakarami, bakit hindi ako papayag? Pero kung ito po ang uh, nagpapahirap sa nakakarami, ay hindi po ako pwede dyan. Ganun lang po at maraming salamat po sa atin lahat.